Ano po, tapos na ko sa tinatanim ko. Ayan oh. Yan, lahat. Hmm, sisibol na yan. Ano yan? Kamuting kahoy. Balanghoy o kamuting kahoy. Ayan oh. Mm-hmm. Maagang maaga. Eh, ito ano na ngayon, mga ten or eleven na siguro uh, oras. Kasi tinapos ko talaga at saka sinali ko na lang yan. Oh. Ito. Para malinis na. Yan. Ito yung lumang jeep nila. Yan ko lang kasi nga yung kasama ko hindi nakasa, uh, nakapunta dito dahil nga Christmas party nila. So ako na lang babalik siya dito. Kaming dalawa o siya lang. Maglinis naman dyan sa loob ng bahay. Yung tao eh. Uh, nasa Amerika yung may-ari na to. Kaya pwede rin dito mahiga, matulog. Uh, wala namang problema. Kaysa walang tao. Pero, magpaalam. Haha. Bitaw. Bakit ko mahiga dito? Na walang katao-tao. Yun lang yung pinuntahan ko, yung nagtatanim ako ng ano. Yan, tapos na. Saka, pasok na ako doon. Kasi uwi na ako eh. Uwi na ako doon sa Cody. Sa hotel. Walang tao doon, nila ko lang. Ito may tambis oh. Pag may bunga nito ay sarap. Lagi kami kumukuha dito ng ano, tambis. Yan oh, puno ng tambis. Dami ng bunga, maliit pa lang. Merong malalaki doon sa ano, pinakataas. Iakyatin pa. Wag na. Ito kaya. <laughs> Oo, naabot ko. <laughs> Hindi masyado mahinog. Nahuhulog yung iba. Nandito na ako haggard o talagang ano, mainit na mainit talaga. Na ano ko, ikot tayo dito. May nakatira dito, pinaalis eh. Hindi marunong mag, ano. Ito. Yan. Ito yung tangki. Ewan ko kung buksan ko kaya nito. Parang wala na tong function. Hmm.
Wala na. May tubig yan dyan, oh. Dito. Tangke yan eh, tangke. Dyan sa ilalim. Ipon. Nasira na talaga. Aayusin na talaga. Walang nakatira. Nakatiwangwang lang. Pahinga muna ako saglit at uwi na ako. Doon. Gaganyanin ko lang yung akin. Ito. Si, simula doon. Dulo mahaba, oh. Hmm? Yung akin. Gagawin ko yun. Kasi ganito matibay. Sayang lang pagod ko doon sa ano, kung gumawa nun eh. Wala talaga. Pag ano, yung light material lang ang gagawin. Wala. Madali lang. Ito tibay eh. Matagal pa. Ito lang. Ah, binutasan lang yan dyan. Tapos pinasok ito. Tapos nilagyan lang ng ano. Ulit. Oh. E di matibay na. Pinuputol. Susukatin ko nga. Ano, ano ang sukat niyan. Kasi gusto ko ganyan kalaki. Mahaba. Hmm. Haggard ako na ito. Tingnan mo yung mukha ko. Di bali na. At saka, shout, shout out naman sa mga ano, nagsusubscribe sa akin. Malapit na mag one hundred. Secret. At saka, ano, salamat din sa inyo, sa lahat, yung mga nag nanonood, at saka yung nag-subscribe, at saka nga nag- nag-comment, salamat din. Hindi ko maintindihan yung iba kasi salita na sa kanila. At tapos, hindi naman English, iba naman. Kaya, salamat din.